Hello everyone! I'm Kristina and welcome back to my YouTube channel. And for today's video ay gagawa ako ng egg drop soup. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, ay welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, ay welcome back to my YouTube channel. So, bago natin simulan, huwag po kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pang video. Okay guys, huwag na natin patagalin. Simulan na natin. Tara, samahan niyo ako. Ayan guys, kulo na yung ating water. Ayan.
Lalagay na natin yung ating gulay. Lalagay na natin si, ay, may nasamang ano. Ayan. Si carrot at saka si baby corn. Lagay na natin. Para lumambot. Ayan. Takpan natin ulit hanggang lumambot yung gulay. So, ayan guys, pwede na natin ilagay yung itlog. Ayan, yung dalawang itlog. Tapos, halo-haloin lang natin ganyan. Ganyan. Ayan. Halo-haloin lang natin dahan-dahan. Kasi malambot na ang ating gulay. Ating carrot at yung baby corn. So, yung timpla guys, tamang-tama lang naman kasi malasa na yung nagpalasa ay yung ating Knorr cube. So, lalagyan natin konting paminta. Lalagay tayo konting paminta. Ayan. Kunti lang. Ayan. Tapos, lagay na natin yung ating cornstarch. Oops, baka mag-over ano. Ayan, halo-haloin lang natin. Halo-haloin lang ganyan. Kasi yun ating pampalapot, yung cornstarch na tinunaw sa tubig. So, I think konti. So, tama nga talaga yung 2 tablespoon. 2 tablespoon at 1/4 cup ng water. So, ayan, nag-ano na siya guys. Oh. Ayan, lumapot na siya.
Ayan. So, nasa sa inyo yun guys kung anong gusto yung gulay ilagay nyo. Pwede din naman maglagay ng green beans, o di kaya snow peas, mga ganun. Ako gusto ko lang itong baby corn at saka carrots. Ayan. So, malapit na to guys. Lagay na natin yung ating onion leaves or green onion or spring onion. And that's it. Ganun lang kadali. So, ayan. Takpan natin. Oops. Perfect. Yummy. Nasa inyo guys na kung gusto nyo pang dagdagan ng asin. Ako para sa akin tama na to. Ano niya. Sa 3 cups ng water, sakto lang yung isang Knorr cubes para magpalasa. Hindi ko na kailangan magdagdag ng asin. Okay na siya. Ayan. So, ayan lang muna guys. Maraming salamat. Thank you for watching. Ito lang muna sa ngayon ang aking vlog. So, I hope you enjoy. And sana matry nyo rin ito. Ayan, napakadali niya lang gawin. Egg drop soup. O, diba? Yum, yum. So, patayin na natin ang apoy. Ayan. So, ayan guys, kain na tayo. Ayan. Ayan. Wow. Yum, yum. Yummy.
Yes, yes, <laughs> yes! Tapos na tayo magluto. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama. Again, maraming maraming salamat sa mga bagong pasok. So, antayin nyo lang at ako'y darating. <laughs> Maraming maraming salamat sa pagsama sa pagluto. Sana ay nag-enjoy kayo. Bye-bye!